Hello mga Lods! Magandang araw sa ating lahat. Welcome back to my channel and welcome to another episode ng Toyota Fortuner Review. So for today's content guys, ang i-share ko naman sa inyo ay ang pros and cons ng Toyota Fortuner. So guys, kung nagpaplano kayo na bumili ng ganitong unit, you better watch this video until the end para magkaroon din kayo ng idea kung eto na nga bang unit na to ang para sa inyo o hindi. So keep on watching guys. Let's do this! So sa pagpili nga ng sasakyan is marami tayong ikinukonsider, no? Number one na dyan is yung price. Then number two is yung reliability. So importante yon guys. Siyempre, in the long run na gagamitin mo yung sasakyan, kung hindi siya reliable, magastos yun, di ba? Andyan na rin yung, siyempre, kung matipid siya sa gas, mahal ba yung maintenance, or okay ba yung performance. Yan, yan yung mga uh, characteristics ng isang sasakyan kapag tayo ay pumipili. So, let me share to you kung ano yung experience ko dito sa ating unit. Kaya naman, isi-share ko sa inyo yung pros and cons or yung mga ibang downside ng Toyota Fortuner. So, simulan na natin yan siyempre sa pros ng sasakyan to. So, sa pros guys, ito yung video ko, i-share ko yung bakit ba pinili ko yung Toyota Fortuner. So, it, ito yung list up sa sarili kong opinion ha. In my own opinion, ito yung dahilan kung bakit Fortuner ang napili natin at Toyota brand. So, sabay na lang ulit natin panoorin, then comment down below kung ano yung opinion nyo. So, let's start. Yun guys, unang-una syempre is tumingin ako sa brand, Toyota. So since dating uh, ang dati nating sasakyan is Toyota din. So sedan yon, Altis. So base sa experience ko kasi sa ating Toyota Altis, after almost nine years of ownership, wala tayong na-encounter na kahit anong problema, especially dun sa engine. So ang pinalitan lang natin doon is yung mga consumable like uh, yung battery, then yung ating mga tires. So one time lang naman tayo nagpalit ng tires natin, then yung battery siguro mga two times. Ang lifespan kasi ng battery is ideally nasa two to three years lang kasi yan eh. So bihira lang yung battery na nag-exceed ng more than three years.
Bukod doon, wala na tayong ibang na-encounter na problema. That's why Toyota pa rin yung first choice natin nung nag-decide tayo na mag-upgrade ng sasakyan. So yun nga, ito nga yung ating S U V. So yun nga, number one is yung reliability nga. Pagdating sa reliability, talagang trusted brand yung Toyota, kaya yun ang napili natin. Then pangalawa guys is yung maintenance cost. Kasi marami din naman akong kakilala na ang gamit na sasakyan is yung ibang brand. Meron diyang, uh, Ford, may Mitsubishi, meron ding Isuzu. So, naikukwento nila na talagang may kamahalan kapag uh, nag, uh, papa-P M S sila or yung tinatawag na periodic maintenance system, yung check-up sa kasa. Then kasama dun yung, uh, change oil na which is napaka-importante sa ating mga sasakyan, no? Kasi mostly ang nagre-range yung kanilang maintenance cost ten thousand and above eh. Sa kasa yun ha guys, hindi ko lang alam sa mga, uh, talyer kung magkano sa kanila kapag S U V. So dito sa unit natin, ah, uh, free pa naman siya hanggang twenty thousand kilometer, pero makikita ko rin naman yung amount kung magkano yung naging charge. So yun nga, na, nagre-range lang siya ng ano, four thousand five hundred up to five thousand five hundred. Nasa ganun lang. Nasa ganun lang yung price range ng ating P M S. Yun, ah, uh, <clears throat> maintenance cost yung pangalawa sa dahilan kung bakit nga Toyota Fortuner yung ating pinili, no? Then pangatlo guys is yung spare parts availability. So kung i-compare nga sa ibang brand, no, may mga nakikita, nababasa at nakakausap ako na nakaka-experience sila na matagal yung kanilang unit na nag-i-stay sa kasa dahil yung parts na kailangan para doon sa kanilang unit is hindi pa available or matagal dumating. At yung iba pa nga is sobrang mahal nung pyesa. May kamahalan talaga. So compare nga sa Toyota, since napakadami na ng gumagamit ng Toyota brand, Kaya hindi rin mahirap sa pyesa dahil almost kahit nga dun sa mga auto shop dyan sa hindi lang sa kasa is siguro majority ng spare nila is for Toyota brand. So yun nga, ang isa kong example dun sa isa kong video, yung mga Toyota Vios nag uh, top selling sedan yan eh. Then mostly ginagamit nila sa taxi, kaya hindi hirap sa spare parts availability. So bukod sa laging nandyan yung spare, affordable din. Yan, affordable din yung mga parts. At ang last guys, ang pinaka nagustuhan ko talaga sa unit na to is yung kanyang looks. Yes guys, kasi yung forma niya talagang sobrang aggressive. So love at first sight talaga ako sa forma ng Toyota Fortuner. Kasi kahit tingnan nyo guys, kahit na hindi mo siya i-dress up, kahit paglabas pa lang ng kasa, yun na yung kanyang forma, wala ka na halos dapat babaguhin. Kasi sobrang ganda talaga niya. Para sa akin ha, sobrang angas niya, sobrang macho ng looks, sobrang aggressive. Kaya talagang gustong gusto ko tong unit na to. Meron naman akong mga number two na option, number three, pero number one talaga sa akin ng Fortuner dahil sa kanyang looks. So bago ako nag-decide na ito ang piliin ko, yung Toyota Fortuner, is may mga sinalihan akong group sa Facebook. Then common na comment nila is yun nga, mas marami ang may gusto sa Toyota Fortuner compare sa ibang brand. Although may kanya-kanya silang pros and cons. So pag tiningnan ko yung mga reviews is talagang lamang yung Toyota Fortuner kung ikukumpara mo sa ibang S U V competitors. So ayun guys, yung uh, ilan sa ating mga ginawang reference para makapag-decide nga tayo na ang kunin natin is itong Toyota Fortuner. So syempre lahat naman merong pros and cons. So ang Yun nga, ang ibang hindi nga masyadong nagustuhan ng uh, Fortuner owner is medyo sa pagdating sa suspension, medyo may matagtag ng konti itong Fortuner kung ikukumpara mo naman sa ibang S U V, no? So yun nga, ang iba, ang ginagawa naman nila is nag-upgrade sila ng suspension kit para mas komportable. Pero sa akin, ano naman, tolerable naman yung kanyang pagkatagtag. So, so far, para sa akin, okay pa rin yung suspension niya. So overall, na score ko dito kay Toyota Fortuner is, kung i-rate ko from one to ten, siguro para sa akin na nasa nine siya, nine guys. So syempre, meron pa rin namang ibang disadvantage. So yun lang guys. Ah, sana nakatulong kung kayo ay nag-iisip uh, or namimili pa rin ng uh, S U V na kukunin nyo. Sana nakatulong sa inyo itong video na to. So, yun, yun yung uh, ilan sa mga main reason kung bakit nga Toyota brand ang pinili natin at itong Fortuner unit ang ating kinuha, no? Then, syempre, kung merong advantage, merong pros, meron din cons or yung downside ng unit na to. So, dito naman sa next video, vlog ko rin to nung nakaraan. So, sabay din nating panoorin. Then, let me hear your opinion kung ano sa tingin nyo. Ito naman yung downside nito para sa akin lang din ha. So, hindi ko alam kung sa iba is downside din to or okay lang sa kanila. Uh, so, kanya-kanya naman tayo ng preferences eh pagdating sa sasakyan. So, let's watch guys. Hi guys! Welcome back again to my channel and welcome to another episode ng Toyota Fortuner Review. So for today's video guys ay uh, i-share ko naman yung aking wishlist sa Toyota Fortuner wishlist na sana meron din ang Toyota nitong mga bagay na to. Okay, so umpisa na natin. So sa ating number, sa number one guys ay yung ating side mirror, no? Ang side mirror kasi ng Toyota Fortuner is walang auto fold sa remote. Compare sa ibang S U V competitor, kapag in-unlock mo at nilock yung sasakyan, ay kusa na siyang mag-fold at mag- mag-unfold. Unlike dito sa atin, mayroong auto fold siya pero kailangan mo pang pinutin yung switch niyan. So, andito yung switch niya. So, yan. Yan yung fold.
Then, dito rin yung unfold. So, ganun guys. So, sa remote, pag nilock mo yung sasakyan, ito, itong Toyota Fortuner is hindi yan nag-auto fold. Okay? Well, yun nga, doon sa ibang competitor, ibang brand, auto folding na yan, na meron din silang switch. So, yan. Sa number three guys, ay itong ating instrument cluster. So, dito sa Fortuner Q, naka-analog pa yan. While dun sa ibang brand is fully digital na yan. Meron din naman ng Toyota kagaya ng Veloz, pero sa lahat ng variant ng Fortuner is naka analog display pa yung instrument cluster. So sana ma-include nila yan. So para naman sa number three, sa pangatlong wish natin is etong uh, infotainment system natin dito sa twenty twenty-two model na Q ay hindi pa siya naka wireless connection sa Android Auto. Then yung number four ay balik tayo dito sa infotainment system. So meron na kasing mga variant ngayon or, or brand na S U V na buo yung touchscreen niya. Yung kung tawagin nila is parang Tesla style. So malaki yung screen dyan. Ang alam ko ano yon, yung Ford Everest, ganun na ngayon eh. So aside from wireless siya, Tesla type pa siya. Yung malaki yung screen. So mas, syempre mas luxurious tingnan and mas convenient kasi nandun na rin yung mga control ng ibang kagaya nitong aircon at saka syempre mas malaki yung screen, mas maganda siyang gamitin at panooran kung manonood kayo ng uh, kung ano man yan, movie or marami, maraming feature yun eh. So isa rin yun sa sana sa susunod na model ng Fortuner is ganun na rin yung kanyang touchscreen. Okay. And then ang ating number five, yung panglima guys, is itong conventional handbrake. So yan o. Ang Fortuner is naka Mechanical handbrake pa rin. While yung ibang competitor, no, is electronic na siya. Then meron pang auto hold. So mas convenient yun guys kasi sa traffic, automatic na siyang nagla-lock. Then pag nag, uh, accelerate kayo, automatic release na rin. So mas convenient. No need na tong i-press mo pa yan na medyo hassle. Then yan, medyo late na sa technology to eh. So, diba? Kumbaga, hindi na masyadong uso to eh. Although sabi nila may mga advantage daw yan. Pero syempre, dahil nga medyo advanced na yung technology ngayon, mas maganda kung nakakasabay na rin siya, no? So guys, yun para sa akin lang guys ha. Yung iba kasi mas convenient daw sila kung mechanical pa rin yung gamit na handbrake. Wala dito is sana merong U S B port dito sa may center mirror. Yan. So bakit guys? Kasi para kapag nag-install ng, uh, dashcam ay meron ng port dyan para dun sa power supply ng inyong dashcam. So ang alam ko yung Ford Everest meron na yun eh. So ewan ko lang din yung ibang competitor na brand ha, kung meron na yun. Pero itong Fortuner Q is wala. Ang alam ko kahit yung top of the line wala pa nun eh. So yan, U S B port. So siyempre para malinis. Kasi pag wala niyan, ang messy nung wire, kakalat mo pa yan dyan. Ilalatag mo pa yan dyan. Then yung supply niya, ayan dito. Dito naman pa i-connect yan sa twelve volt socket. Yan. So ang messy kasi pag may wire na nakakalat dyan. At the same time, kailangan nyo pang i-plug yung supply niya dyan. So yun, hassle, di ba? So ayun lang guys. So bali meron tayong limang wishlist na sana meron din ang Toyota Fortuner Q. Kasi balita ko guys, merong chismis na lumabas na may lalabas na bagong Fortuner Q, pero hindi siya all new ha, hindi siya all new guys. May mga upgraded lang na ginawa. Ang alam ko, sa nabasa ko doon sa article ni Top Gear is uh, magpe-facelift sila, gagayahin nila yung ng Q. Magiging kagaya ng Q yung L T D or yung Legender kung tawagin. Pero yung feature at saka yung ibang function, kagaya siguro nung interior, yan, hindi pa rin blackout yon.
Ang binago lang yata doon is yung bumper ng likod tsaka yung harap. Then hindi pa rin siya two-tone guys. So doon nyo marirecognize yung bagong Q variant na twenty twenty-four. So hopefully, hopefully dun sa mga sinabi kong wishlist is ma-include na yung limang yon para at least makasabay naman ng Toyota Fortuner sa ibang brand competitor pagdating sa technology. So Toyota, baka naman ha. So yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, share and subscribe to my channel. See you sa next video guys. Bye bye.